Paminteryo sa ato ang tirada karon, mga amigo, mga bay, ha. Tulo ka lungsod ang amoang libuton karon. Primero ang Sulop, ug ikaduha ang Bansalan, ug ikatulo ang Kiblawan. Mao ni karon, mga amigo, mga bay, ang menteryo sa Sulop. Giduaw ni Goryo ang iyang amahan og pabansalan na pud miya niya. Pila ra may istorya, akong gihinluan ang lubong sa akong amahan diha sa Bansalan Cemetery. Mao na karon, mga amigo, mga bay, oh, ang kaganapan. Ingana kanindot og view ang public cemetery sa Bansalan, hapsay ug limpyo kaayo. Og nagbiyahe na pod mi ana padulong sa Kiblawan Public Cemetery. Mao ni karon, mga amigo, mga bay, ang dakong cross sa public cemetery sa Kiblawan, Davao del Sur. Thank you for watching.